Oh, daming bunga oh. Kahit ano na, maedad na. Malapit na rin tong hindi bumunga. Ayan oh. Ang haba ah. Nakaputi na rin ako ng ilan. Ito. Haba. Halos kalahating di pa. Ang dami niya mamunga oh. Ito yung ano, batik. Ay, dami bunga ah. Ito haba oh. Halos ano, kalahating di pa pala. Mahigit. Ayan oh. Mga itim, ito yung itim oh. Ano, ang dami pang ibubunga eh. Maliliit po, ang dami pa. May bulaklak pa nga. Oh. Ano? Nabulaklak pa. Oh. Wow, sarap nito. Sariwang sariwa. Fresh na fresh. Oh. Kadami. Kainam, sarap nito. Oh. Ayan oh. Nagbunga na pala yung mga black. Oh. Mga black siya. Presto, sarap nito. Mga black. Ito yung mga okra. Oh. Ayan oh. Yung natitirang palay namin, malagkit yan. Malagkit yan. Isang kamata lang. Ayan, pinagtresiran. Oh. Kakalat ko yan dyan sa damuhan. <coughs> Oh. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.